Istorya Tagalog Horror Stories.
Bugbog sarado ang isang lalaki sa likod ng eskwelahan. Iniwan itong bungi ang ngipin at nagdudugo ang ilong. Payat lang ang lalaki at halatang hindi sanay makipaglaban. Wala itong nagawa para ipagtanggol ang sarili. May nabungi na naman si Ryan Bautista. Panglima na ito sa kanyang biktima. Sa lahat ng estudyante sa campus nila, siya ang pinakakinatatakutan. Wala siyang galang at patawad. Halang ang bituka at umuusok sa init ang utak. Sino mang makabangga niya, mabubunutan ng ngipin sa pinakamasakit na paraan. Kampon lang ni Satanas ang pwedeng kumalaban sa kanya. Kahit na sariling mga magulang ay takot sa kanya. Nagtanong sa kanya ang kaibigang si Jimmy kung hindi ba siya natatakot na baka isumbong siya nung binugbog niya kanina. Ito ang tanging kaibigan niya sa campus. Sinabi naman ni Ryan na binalaan na daw niya ito. Kapag daw nagsalita ito ay babalikan niya at hindi lang iyon ang aabutin nito. Yan ang maangas na sagot ni Ryan sabay bagsak ng palad sa lamesa. Nasa library sila ng mga sandaling iyon para magpahangin. Pareho silang pinagpawisan sa haba ng nilakad kanina sa labas. Tulad ng mga naging biktima ni Ryan, lampa rin si Jimmy at walang kakayahang sumuntok. Kaya lang naman niya naging kaibigan ang lalaki ay dahil siya ang gumagawa ng mga project at assignment nito. Siya rin ang nagpapakopya rito tuwing may quizzes sila. Kapag naman may groupings at nagkataong magkasama sila, siya rin ang gumagawa ng presentation nito. Buong buhay niya sa school na iyon ay binuhos niya sa pagiging alipin ni Ryan. Natatakot kasing mabuli si Jimmy. Kaya lang naman siya hindi ginagalaw ng ibang mga bully roon ay dahil alam ng mga ito na tropa siya ng lalaki. Hindi nagtagal ay lumabas na rin sila ng library para umuwi. Mag-isa na lang si Ryan pagkalabas ng campus dahil iba ang direksyon niya sa pag-uwi. Kinabukasan, maaga siyang pumasok para sa isang subject nila. Tulad ng kanyang inaasahan, nakita niya muli si Jimmy na naghihintay sa kantin. Nagtanong si Ryan kay Jimmy kung nagawa na ba nito ang research paper niya.
Sumagot naman si Jimmy ng oo at ibibigay na lang daw niya ito pag-akyat nila. Sabay na silang umakyat ng lalaki para sa unang klase nila sa umagang iyon. Kahit kailan talaga, napakalaki ng pakinabang ni Jimmy sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit pasado siya sa lahat ng subject kung saan magkaklase sila. Hindi niya ito kayang talikuran kahit magkaiba sila ng ugali at personalidad dahil sa laki ng nagagawa nito para sa kanya. Nang tawagin ang pangalan ni Ryan, tumayo siya agad at prinesenta ang research paper sa harap ng kaklase. Binasa lang niya ang nilalaman nito at nagbigay ng kaunting eksplanasyon na itinuro din ni Jimmy kanina. Pagkatapos ng kanyang presentation, bigla siyang tinanong ng professor kung paano raw niya ginawa ang research paper na ito. Ano raw ang mga prosesong pinagdaanan niya. Namangha kasi ito sa husay ng kanyang presentation. Okay na sana ang lahat. Nagustuhan ng prof ang proyekto niya. Ang problema, hindi niya masagot ang katanungan nito dahil hindi naman siya ang gumawa ng iyon at nagsimula na siyang mautal. Wala ito sa mga itinuro ni Jimmy kanina. Hindi naman kasi niya inaasahang magtatanong ng ganoon ang kanyang professor. Biglang nagsalita ang isa sa mga kaklase nilang si Erico. Sinabi niya, paano daw makakasagot si Ryan? Eh hindi naman daw siya ang gumawa. Nagulat siya sa sinabi nito pero hindi siya nagpahalata. Pinilit niyang ngumiti habang nag-iisip ng sasabihin. Hindi na kasi lingid sa kaalaman ng iba na si Jimmy lang ang gumagawa ng proyekto niya. Marami nang nakakaalam na inaalipin niya ito. Natatakot lang magsalita ang iba. Pero si Erico, biglang nakapulot ng lakas ng loob. Hindi kasi nito matanggap na mas maganda ang presentation ni Ryan kahit hindi nito talaga pag-aari ang research paper na iyon. Nagsalita ulit si Erico at sinabing seryoso daw siya. Hindi naman daw talagang si Ryan ang gumawa ng project na iyan. Pinagawa lang daw iyan kay Jimmy. Bago po tayo magpatuloy, kayo pong nakikinig, nakikiusap po ako na suportahan niyo po ang YouTube channel po natin na Istorya ni Jay. Paki-like na po and subscribe ang ating channel. Malaki po ang maitutulong niyan sa pagsuporta at paglago po ng channel natin. Maraming salamat po. God bless po. Thank you. Anong ibig mo sabihin, Mr. Valdez? Kunot noong tanong ng professor nila.
Hindi pa po yata kayo inform sir na itong si Jimmy ay puppet lang ng lalaking iyan. Siya po ang gumagawa sa lahat ng projects ni Ryan. Maganda nga ang presentation niya pero hindi naman siya ang may gawa. Unfair naman po yun sa amin na nagpakahirap talaga sa mga projects namin. Hindi ba dapat makatanggap ng parusa ang taong yan at isama niyo rin si Jimmy? Sabi ni Erico sa kanilang professor. Gulat na gulat si Ryan at agad na napalingon sa kaibigan na kinakabahan na rin ng buong anyo. Nagyukom ang mga kamao niya at unti-unting tumalim ang mga titig niya kay Erico. Paglabas nila ng classroom, parehong nakayuko si Ryan at Jimmy. Nanlulumo sila dahil napatunayang hindi siya ang gumawa ng kanyang research paper. Pareho silang tinanggalan ng grades para sa activity na iyon na nagsisilbi ring long quiz nila. Nadamay pa si Jimmy na walang ibang ginawa kundi ang tumulong sa kapwa. Pati ito ay napagbuntungan din ng galit ng kanilang professor. Humingi ng pasensya si Jimmy kay Ryan dahil pareho silang na zero kanina. Hindi na niya naituloy ang kanyang sasabihin. Nang sabihin ni Ryan na hayaan mo na, siya na daw ang bahala sa tarantadong si Erico. Bigla siyang umalis at iniwan na lang ang kaibigan doon. Hinanap niya si Erico sa buong campus. Natagpuan niya ito sa loob ng CR at nag-aayos ng buhok. Agad niya itong nilapitan at hinila ang uniform. Hoy kumag! Sira ulo ka bang tarantado ka? Ano bang problema mo? Wika ni Ryan. Hindi nagpatinag sa kanya ang lalaki. Wala akong problema pare. Ikaw ang may problema dahil zero kayong dalawa ng puppet mo, diba? Sabi ni Erico kay Ryan. Isang malakas na suntok ang pinakawalan niya sa mukha nito. Namula agad ang mukha ng lalaki pero hindi ito nagpakita ng kahit na anong takot. Alam mo Erico, ang tagal mo na rito ah. Hindi mo pa rin ba ako kilala? May pagbabanta sa tinig ni Ryan. Alam mo, matagal na kitang kilala Ryan. Matagal ko nang alam ang kulay mo. Nanlaki ang mga matang sagot sa kanya ni Erico. Hindi ako papayag na makapasa ka sa semester na ito dahil sa tulong ng kaibigan mo. Ako mismo, Ryan, ang magpapabagsak sa iyo. Wika ni Erico. Sumagot naman si Ryan ng, hindi ka pala natatakot sa akin ah. Sabay panlalaki ng mata ni Ryan kay Erico.
Ako? Matatakot? Hindi ako matatakot sa isang tulad mo. Ang dapat mong katakutan, ikaw. Dapat matakot sa pwede kong gawin sa'yo. Ikaw ang hindi nakakakilala sa akin, Ryan. Ang tagal kong nanahimik sa kagaguhang ginawa mo para lang makapasa sa mga subjects mo. Dinadaya mo kaming lahat. Dapat nang matigil ang kahangalan mo. Sambit ni Erico kay Ryan. At bakit? Anong gagawin mo? Anong gagawin mo ah? Sige nga. Paiiyakin lang kita sa araw ng birthday mo. Ang huling salitang sinabi ni Erico. Nainsulto siya sa panlalaban ng lalaki, kaya binugbog niya ito. Nanlaban pa ang lalaki pero mas malaki ang kanyang katawan kaya nadaig niya ito. Sa huli, bugbog sarado si Erico. Ang daming ngipin na nalagas sa bibig nito dahil sa tindi ng mga suntok na tinamo mula kay Ryan. Lakas ng loob mo ah, wala ka naman palang laban ni ungas ka. Sinayang mo lang ang oras ko, Erico. Akala ko ba naman eh, makakalaban na ako ng malakas. Yan tuloy ang napapala mo, sira ulo. Sambit ni Ryan kay Erico at muling sinipa sa bibig ang lalaki. Iniwan na lang niya ito doon at hindi niya napansin ang pagtalim ng titig sa kanya ni Erico bago siya makalabas ng CR. Biglang nagsalita ang kaaway niya. Tandaan mo to, Ryan, paiiyakin kita sa birthday mo. Pagbabanta ni Erico kay Ryan. Paglingon niya kay Erico, nakita niyang pinulot nito ang lahat ng mga natanggal ng ngipin at ibinato sa kanya. Isang mapanuksong tawa na lang ang itinugon niya rito dahil talo na ang lalaki sa laban nila. Nabungi niya ito. Siya ang panalo sa suntukan nila at wala nang dapat pag-usapan pa. Nang sumunod na linggo, wala nang pasok si Ryan. Sport festival na kasi ng school nila at hindi naman required na umattend doon. Inubos na lang niya ang oras sa paglalaro ng video games. Minsan ay nakikipagkita siya kay Jimmy para magpalibre ng pagkain. Mula noon, may napansin na kakaiba si Ryan sa sarili. Palagi siyang nananaginip na nalalagasan daw siya ng ngipin. Hindi bali sana kung isang beses lang. Ngunit 4 na beses niya itong napapanaginipan gabi-gabi. Nagsimula na siyang mabahala. Ayon kasi sa makalumang paniniwala, kapag nananaginip ng nalalagasan ng ngipin ay may mamamatay sa mga kamag-anak o pwedeng siya rin mismo ang mamamatay.
Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Sasabihin ba niya ito sa mga kakilala o mabuti sigurong manahimik na lang siya. Hanggang sa sumapit na lang ang kaarawan ni Ryan. Nanatili siyang tahimik tungkol sa panaginip na dumadalaw sa kanya gabi-gabi. Ngunit paggising niya ng umagang iyon, nagulat siya nang masilayan ang sariling katawan na punong-puno ng mga ngipin ng tao. Nanghilakbot siya at mabilis na tumayo sa higaan. Pinagmasdan niya ang sarili sa salamin. Ganoon na lamang ang pagkagimbal niya nang makitang balot na balot ng ngipin ang buong katawan niya. Tanging mga mata na lamang niya ang nakikita. Ang buhok at balat niya ay natakpan na rin ng nagkukumpulang mga ngipin. Sumigaw si Ryan. Agad siyang lumabas ng kwarto para puntahan ang mga magulang na kasalukuyang nagluluto para sa birthday niya. Gulat na gulat ang mga ito nang makita siya. Nahimatay pa sa sobrang takot ang kanyang ina. Sinubukan namang tanggalin ng kanyang ama ang mga ngipin ngunit hindi iyon mabunot-bunot. Tuwing susubukan itong bunutin ng isa, katumbas nito ang sakit ng pagpapabunot ng ngipin na walang anesthesia. Nang dalhin siya sa ospital, maging ang mga doktor ay hindi maipaliwanag ang kalagayan ni Ryan. Walang makapagsabi kung saan nagmula ang mga ngipin na tumubo sa buong katawan niya. Natatakot na siyang tignan ang sarili sa salamin dahil pati siya ay nangingilabot sa sariling kaanyuan. Naalala ni Ryan ang sinabi ni Erico na paiiyakin daw siya nito pagsapit ng birthday niya. Wala din siyang ibang ginawa ng araw na iyon kundi umiyak. Sa halip na mag-celebrate ng kaarawan, palipat-lipat sila ng ospital para ipatingin ang kalagayan niya. Ngunit sa huli, bigo silang makahanap ng sagot. Muli na naman siyang umiyak at nagkulong na lang sa kwarto. Nang gabing iyon, muli siyang dinalaw ng isang panaginip. Ngunit sa pagkakataong iyon, nakita niya si Erico na nakasuot ng uniforme na pangdentista. Nasa loob sila ng isang klinik habang nakahiga siya sa isang kama. Lumapit si Erico sa kanya at nagsalita. "Magpapabunot ka ba ng ngipin?" Hindi siya sumagot. Nakatitig lang siya at hindi alam ang nangyayari. Nagsimula siyang gapangan ng kilabot nang bumalasik ang anyo nito at nagpakawala ng malademonyong ngisi. Sinabi ni Erico kay Ryan na, "Pareho lang tayong malakas pare. Ang pinagkaiba lang, malakas kang sumuntok, malakas naman akong mangulam."
Humalakhak ang lalaki habang inilalabas nito ang isang injection. Sinabi pa niya na huwag itong mag-alala, hindi naman daw masakit. Ituturok daw niya ito para wala nang maramdamang sakit pa si Ryan kapag binunot niya ang mga ngipin sa katawan nito. Pero hindi ito anesthesia. Ito ay isang lethal injection. Sa realidad, umuungol si Ryan at bahagyang gumagalaw ang mga daliri. Parang nagpupumilit makawala sa isang malagim na bangungot. Pero sa loob ng panaginip, sumisigaw na siya at nagmamakaawa sa kanyang buhay. Kinabukasan, natagpuan na lang wala nang hininga si Ryan sa kama nito. Naliligo siya sa sariling dugo habang nakakalat sa paligid ang mga ngipin na tila kusang natanggal sa kanyang katawan.
Istorya Tagalog Horror Stories.